Oo. Bakit? Ano yan? Anong gagawa yan?
Bakod, boss, Alex.
Ha?
Bakod.
Kala ko bahay yan.
Wala pa daw.
Wala pa sinasabi.
Daddy mo.
Wala pa. Bakit pagod lang? Ano yung pagod? Ano yung bakod?
Huwag kang punta dito, may ahas.
Ano yung bakod? Ano yung bakod?
Bakod daw sa araw. Ahas.
Yun lang.
Bakit, boss?
Wala po. Junior. Senior. Ano yan? Ba Kala ko bahay.
Bakod. Di, bakod lang.
Sinasabi.
Boss.
Ba- hindi bahay.
Hindi.
Yun lang.
Bakod lang.
Yun lang.
Kailan ka dumating?